Sa mga national athletes natin, sa akin, ang komentaryo ko diyan is wag na nilang bawasan kasi alam mo naglilikom pa rin naman ng basketball ng gastos pampuno, eh.
Mm.
Other than yung nanggagaling sa mga private companies like kila RSA, kila Mr. Ramon Ang, kila Mr. MVP, Manny Pangilinan, talagang other than them, naghahanap pa sila ng mga kung sinong gustong tumulong sa gastos, pare. Kasi bakit kanyo, saan ba nagpupunta 'tong mga national athletes natin? Wag lang basketball, nag-a-abroad po yan. Kung titignan nyo, ito si Carlos Yulo, nagte-training yan kung nagko-compete abroad.
Correct.
Sila Obiena nagko-compete abroad. Dito sa national, sa domestic, nagko-compete sa Europe, US. Eh magkano po ang gastusin din doon? Eh napakalaki ng gagastusin mo, yung per diem, tirahan, pagkain, yung mga eroplano, airfare, talagang limpak-limpak na pera salapi ang kaikailanganin mo.
Pwede, oo.
At ang ito naman sa mga bakit kamo medyo kung makita mo medyo nakatuon lahat ng tulong sa mga basketball kung minsan, siyempre basketball ngayon pumapasok volleyball kasi siyempre yung mga advertisers din naman, yung mga big brands diyan, siyempre kung ikaw meron kang gustong makilala yung produkto mo, doon na sa mga highly rated na mga sports.
Correct.
Ayan na. Eh, siyempre gusto mo doon na sa mga teams na mga players na kaay-ayang panoorin, nandito pala sila idol, diyan mo na ibuhos yung sponsors. Tapos siyempre, mas mag-better ang exposure ng bawat brand na papasok at tutulong sa mga atleta natin. Ang dito lang sa atin, yes, totoo yan, malaking tulong yung pera, yung logistical support, pero dapat pantulong lang yan. Pero diyan, magkakatalo pa rin yan sa tamang technique, tamang training, tamang formula in your particular sport. Kasi ang pera nandyan, pero kung mali ang training, mali ang mental preparation, physical preparation, maling coach, maling atleta ang pinadala mo, hindi ka pa rin magiging successful. Yun pare, kasi kailangan sama-sama. Kung titignan mo nga yung sa atin, Obiena, kumpara yung mga atleta natin, sila Carlos Yulo, titignan mo, hindi katulad ng mga atleta sa kaibang bayan na talagang bansa na ang suporta, todo-todo, gamit, lahat. Saan pa naka ano yung mga yan, saan pa nagte-training, hindi natin na alam eh. Pero makita mo yung sa atin, nakapag-produce tayo ng dalawang gold. Bakit? Eh, siguro lahat nag-fall into place, nandun lahat ng support, yung exposure niya, tamang technique, tamang training, tamang motivation, sakto lang, yung driven yung tao, kaya yun, nakapag